Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Kinausap na nga nitong si Princess, ito ngang bruhang si Divina, at dito na nga siya nagtanong patungkol nga dito sa sinabi nga ni Mang Dado na may kinakailangan nga siyang malaman at matuklasan na lihim nga nitong si Sir si Divina. At dito ay sinabi nga yon ni uh, Princess kay Divina at nagulat nga at nanlaki ang mga mata ng bruhang si Divina sa tanong nga nitong si Princess. At dito nga sa sobrang taranta ng bruhang si Divina ay nabitawan niya ang kanyang bag at dito nga ay nahulog ang papel na kung saan nga ang nilalaman nito ay ang D N A test nilang dalawa na dito nga ay zero percent nangangahulugan na hindi nga sila tunay na mag-ina. Dito na kaya matuklasan ni Princess ang katotohanang hindi niya tunay na ina ang bruhang si Divina, na ito nga ay nagpapanggap lamang. At ano kaya ang gagawin ng kaibigan nga nilang nanay nga nitong si Onse? Ngayon nga din na sinabi nga niya na meron daw mahalagang sasabihin ito ngang si Mang Dado din sa kanya at kinakailangan ngang malaman nga ito ni Princess ang katotohanan. At unti-unti na ngang lumiliit ang mundo ng bruhang si Divina dahil sa kanyang mga kalokohan. Lalataw at lilitaw ang katotohanan. Bruhang Divina, hindi mo maitatago ang katotohanan na ikaw ang siyang tunay na salarin at kriminal at mastermind sa lahat-lahat nga ng kalokohan at kasinungalingan mong ginagawa, lalo na nga sa buhay nito ngang si uh, Leilani, si Onse at si Mang Dado naman ngayon na ikaw ang siyang dahilan kung bakit nga nagkaroon sila ng hindi magandang uh, kamatayan. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!